Okay guys, balik ta sa kuwang cooking cook. Ah, cooking cook ba, barot? <laughs> Oy, Rogel Bohol sa Kapitan Dias Taclobo. May, may auto kap. Salamat kayo, Kap. Okay. Ato sulingon ato ang balik ta diri sa tuang luto, Kap. Oh, ato sulingon, sulingon. Og ni John Navarro po di ay. Mayong mayong udto, konsehal. Chip. Chip sa Barangay Tanod si Juan John Navarro. Mayong udto. Ah, kaning mga kita ni di ra mo lainan ani dagoy kay kamera mo po'y mangaon, ako po'y mutilaw, sila pod mukaon po sa akong tinilawan. <laughs> Ah, pasensya ra jud mo. <laughs> Ah, nami guys. Ako'y ako'y ilahang tigluluto diri guys. Dayong trabaho na ako guys, tigluluto. Magkuwag kanding guys. Tapos, sip-sip. Nay talabangon na ring construct construction nila guys. Napo ko alalay ko round ko diri guys. Pero ganahan mo kay magpaabot mo ta maluto tong munggos. Ah, dato sa tiwason eh. Ato ipakita ni nga to ang kinakusgang tanod dias Barangay Taclobo. Ah, si Inggong. Sa apelyido nimo ko. <laughs> Hugo. Si Hugo. O gato po mga kinakusgan na mga panday dire. Na taga Mabinay, taga Namangka.
Nabatid naong.
Wa sa guning kalo pod. Ah, sus ko nimo. Ah. Wa.
Nagbawog og thirty-eight millimeter nga kabilya.
Oh, wala kay shout out des mong mga pamilya dito.
Oh, shout out ra na sa Silvano family.
Ah.
Sa Namangka.
Ah, Namangka. Mo na sila taga Mabinay guys, taga Namangka na sila guys. Ah.
Naabot dire.
Task Force Agila meron kami upat dire.
<laughs>
Ah. <laughs> Pero guys, nakoy pasilip ninyo ang balay ni Inggong ha. Ah, balay ni Inggong. Karon guys, magbuhos mi og haligi guys. Oh, mo kita mo na yung mga kanal guys. Mo na siya tamna na mo og hollow blocks de haligi. Ito guys. No, namo ni pangmanon ron guys, pangtrabaho na mo ni. Hmm. Tanawa guys. Tibay kay pundasyon na guys kay dagko kay kabilyas lalom guys. Na. Eh, asa mo mangita anang sulit kay ng panday na mo diri guys. Oh, nanadaay. Puste daan guys, so buhos na lamay kulang ani guys. Forma din buhos. Mao na siya sakto yung construction guys. Oh.
Uma na lisod mo ani.
Ah, sa pa. Ay sus. Ang kinakusgan diri sa Barangay Taclobo guys. Natao ni Kapitan og ni Jan Navarro.
Yan Navarro.
Ah, sa pa. Kisabi. <laughs> <laughs> Oh. Guys, nami diri sa Valencia, basig masyak mo asa mi gikan kay nana ni sa bukid nan. So dili pa ni siya bukid guys, kay naa pa may mga silingan daghan. Pero distansya lang. Pero tanawa guys, nalimpyuhan na anaw guys, kita ng mga kasilinganan guys. Hmm. Balik ta guys, kay no, murag nagdala na magpala ning tanod guys, kapuspusan niya ta guys. To tanaw na tong munggos guys. <laughs> Kari pong usa guys, na panday. Gagama na siya mga poste guys. Ah.
Muni kinakusgang panday sa Mabinay. Pero dili panday gama ha, panday guba.
As ah. <laughs> Ano yung gitrabaho guys para na siya iposte dito sa buhusan sa ilalom sa yuta og simento para motibay. Mo siya para patindog dito na halposte na yun. Magama na siya kabilya guys. Ano tong patalaas guys. So dire ra tama ni guys kay murag taas naman jud kayo. Ako pong munggos naluto na guys. Nako na haunon. <laughs> So kay maniudto naman mi guys kay alas dose naman, alas onse naman kapin. Ah, say bye-bye. Ayaw kalimot ha, subscribe mo sa akong YouTube channel.